Magandang hapon sa lahat. Narito ang 5 PM draw. Araw ng Linggo, December 3, 2023. Para sa 2D Lotto, 31, 25 in exact order. Para sa 3D Lotto, 0, 6, 2 in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.